May mga lalaki talaga na natural lang na nakaka-attract ng mga high quality na babae, effortless lang para sa kanila. Sa kabila naman, ang dami ring lalaki na hindi kayang makakakuha ng babae, kaya sila nagiging bitter. Sinasabi nila yung mga bagay tulad ng walang kwenta ang mga babae, sayang lang sa oras. Mas pinipili pa nilang sumuko kaysa aminin na kailangan nilang mag-improve. Ang totoo, mas nagiging masaya ang buhay kapag may babae. Tama ka, importante na mag-focus ka sa sarili mo, pero kailangan mo rin maging tapat sa sarili mo. Huwag mong sisihin ang mga babae sa pagkukulang mo. Mas mabuti nang matuto ka mula sa mga ganitong video at maging mas magaling ka pagdating sa kanila sa totoong buhay. Sa ganitong paraan, kaya mo ring maka-attract ng kahit sinong babaeng gusto mo. Dito, pag-uusapan natin ang limang bagay na makakatulong sa'yo para maging irresistible ka sa mga babae. Number 1, high energy. Naa-attract ang mga babae sa mga lalaking puno ng energy at kumpiyansa sa sarili. Gusto nila yung lalaking lumalabas talaga ang confidence at parang sobra-sobra ang energy. Pero linawin ko lang, hindi ibig sabihin nito na kailangan mong magpaka-clown or mag-asal tanga. Isipin mo yung alpha gorilla na nakukuha lahat ng babae. Sa isang grupo ng mga gorilla, may mga lalaki at babae. Pero yung dominant silverback lang ang may total access sa lahat ng babae. Bakit? Dahil siya yung leader, malakas at puno ng energy. Kapag may humamon sa kanya, kahit mas bata or outsider na lalaki, sisigaw siya, dadabugin ang dibdib at ipapakita ang mga ngipin niya, sabay bigla niyang aatakihin to. Pero kahit ganun kalakas, kaya rin nilang maging sobrang gentle at nagsisilbing mentor sa mga bata. Tinuturuan sila kung anong pagkain ang dapat kainin at paano gumawa ng nest para matulog. Tinuturuan din nila ang mga young males paano lumaban at madalas pa silang nakikipaglaro sa mga malilikot na baby gorillas. Klaruhin ko lang, syempre meron din sa tao, sila naman yung alpha male at sila lagi ang may mas mataas na energy kaysa sa mga beta males. Importante to para mag-thrive ka bilang isang lalaki at bihira mo lang maririnig ang ganitong topic. Kasi ganito yan, marami ka na talagang energy sa loob mo. Pero unti-unti itong kinukuha ng modernong mundo sa mga tusong paraan. Maraming gamot na binibigay ang mga doktor, sa totoo lang, kinukuha lang nila yung energy mo. Yung panonood ng sexual content online, sobrang laki rin ng energy na nawawala sa'yo doon. Sa halip na mahulog ka sa mga trap na to, pwede mong i-boost ang energy mo ng libre. Mag-workout ka, magpaaraw at magpahinga ng maayos. Healthy rin ang competition kasi nakakataas ito ng testosterone.
Pero ngayon, madalas mong makikita na ginagawang masama ang pagiging competitive ng mga lalaki. Kaya nila inimbento yung participation trophies para mawala ang totoong competition. Dapat aware ka sa mga bagay na nagbibigay sa'yo ng energy at sa mga bagay na kumukuha nito. Ang dami pang ibang trap na sumisipsip ng energy mo pero i-discuss natin yon sa ibang video na. Kaya make sure na mag-subscribe ka para hindi mo ma-miss. Number 2, be charismatic. Ang mga lalaking charismatic ay nakikita bilang parehong likable at powerful. Isang dynamic at irresistible na kombinasyon na halos mabaliw ang mga babae at maging obsessed sa'yo. Ang charisma ang nagbibigay sa'yo ng kakayahang kontrolin ang isang room, kunin ang atensyon ng mga tao at ipaniwala sa kanila ang mga ideya mo. Isa itong essential na parte para maging leader na may loyal na followers na handang sumunod sa'yo kahit saan. Sa una, parang misteryoso yung charisma, na parang ipinanganak lang ang ibang lalaki na meron na nito at yung iba talagang wala. Pero hindi totoo yan. Hindi mo kailangan manalo sa genetic charisma lottery para maging lalaking may malakas na magnetism. Na-discuss na natin yung pagiging high energy at sobrang importante nun pagdating sa charisma. Para maging charismatic, kailangan mong matutong makinig ng mas madalas kaysa magsalita. Mas nagiging mysterious ka kapag ganun at napaparamdam mo rin sa ibang tao na importante sila at maganda ang tingin nila sa sarili nila. Magtanong ka, mag-maintain ka ng eye contact, ngumiti, ikunot mo ang noo mo, tumango at sumagot. Hindi lang sa salita pero lalo na sa body language. Kapag kausap mo ang babae at tinitigan mo sila sa mata habang nagsasalita ka, hindi lang nito na ipaparating ng malinaw ang mensahe mo, kundi na ipoproject mo rin ang presence, dominance, at power mo. Hindi ko sinasabi na dapat titigan mo lang siya ng walang tigil, pero dapat tingnan mo siya kapag may sinasabi ka. Kapag siya naman ang nagsalita, pwede mong minsan ibaling ang tingin mo sa iba, pero huwag kang tumingin pababa. Kapag magsasalita ka naman, siguraduhin mong hindi ka nag-aaksaya ng salita. Iba-iba tayo. May mga lalaking mayabang, may mga humble, at may halong dalawa. Kahit alin ka sa tatlo, huwag mong sayangin ang mga salita mo. Kung mayabang ka, siguraduhin mong parang punchline ang delivery ng mga sinasabi mo, buo sa confidence. Kung humble ka naman, hindi ibig sabihin na mag-aaksaya ka ng oras sa small talk at walang kwentang mga salita. Piliin mo pa rin ng mabuti ang mga sasabihin mo kahit anong klase kang lalaki. Mahilig ang mga babae sa mystery at ang number one killer ng mystery ay yung pagbibigay ng sobra-sobrang impormasyon. Para maging charismatic, kailangan mong maging aware sa value mo. Kung lagi kang nagdududa sa sarili mo at sa abilidad mo, mahihirapan kang maging charismatic.
Dapat alam mo sa sarili mo na kaya mong gumawa ng malalaking bagay at dalhin ang sarili mo na parang kaya mong makuha ang kahit sinong babae. At panghuli, huwag mong pilitin na magustuhan ka ng lahat. Kasi kapag gusto mong magustuhan ka ng lahat, nauuwi ka lang sa wala. Wala kang dating, nagiging boring kang lalaki, nagiging walang lasa at nawawala yung charm mo. Yung hindi ka takot na hindi ka magustuhan ng iba o ma-offend mo ang iba, sobrang attractive nun. Parehong lalaki at babae, mas nire-respeto ka kapag ganun. Number 3, smell good, dress good. Kahit tinuturo sa atin na huwag mag-judge ng libro base sa cover, laging importante ang first impression, lalo na sa mga babae. Kapag mabaho ka at mukha kang palaboy, hindi ka talaga magiging attractive sa kahit sino. Unang step para maging mabango ay siguraduhin mo muna na hindi ka mabaho. Alagaan mo ang hygiene mo. Maligo ka araw-araw at gumamit ng natural na sabon. Ingatan mo rin yung hygiene ng bibig mo. Mag-toothbrush ka at gumamit ng tongue scraper para malinis yung dila. Kapag matagal ka nang hindi kumakain, okay rin na mag-chewing gum. Hindi mo gugustuhing patayin ng hininga mo yung mga tao sa paligid mo. Kahit ano pa ang suot mo, ang unang mapapansin ng babae sa'yo ay yung grooming habits mo. Kasama dito ang buhok mo, balbas o bigote, amoy ng katawan, at overall cleanliness. Kaya siguraduhin mong nagpapagupit ka palagi. Or kung panot ka naman, mas okay na i-shave mo na lang lahat. Kung may balbas ka, humanap ng style na babagay sa'yo. Pagkatapos mong ayusin ang mga basic na to, tsaka ka lang pumili kung anong cologne ang gusto mo para maging mabango. Pagdating naman sa pananamit, lagi mong iisipin ang katawan mo. Dalawang lalaki pwedeng magsuot ng parehong damit, pero pwedeng magmukhang pangit sa isa habang astig at malinis tingnan naman sa kabila. May kanya-kanyang style ang bawat tao. Kailangan mong hanapin kung anong style ang babagay sa'yo. Para sa karamihan ng lalaki, parang hassle o sayang sa oras ang mag-isip tungkol sa damit. Pero sulit ito, lalo na kung matututo ka paano magdamit ng casual, classy at sporty. Importante ito hindi lang para sa mga babae, kundi para na rin mag-thrive ka sa iba't ibang aspeto ng buhay. Halimbawa, pupunta ka sa isang business meeting na mukha kang dugyot, hindi ka nila seseryosohin. Baka ayaw mo yung idea na yon, pero ganyan talaga gumagana ang mundo. Kaya maglaan ka ng oras para hanapin ang style mo at mag-eksperimento sa iba't ibang porma.
Number 4, build strength and look good. Ang lakas ay isa sa pinaka-attractive na traits na dapat meron ng isang lalaki. Sa libu-libong taon, yung mga pinakamalalakas na lalaki ang nagiging leaders, protectors, at sila rin yung natural na ina-attract ng mga babae. Oo, nagbago na ang panahon, pero hindi nagbago ang biology. Wired pa rin ang mga babae para ma-attract sa malalakas na lalaki. Strength equals safety at safety equals attraction. Linawin natin to. Hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng six-pack abs or malalaking biceps na pang-display. Ang ibig kong sabihin ay totoong lakas, physical at mental. Ang isang lalaki na kayang protektahan ang sarili niya physically, automatic nagre-radiate ng confidence. Iba ang lakad niya, iba ang pananalita niya. Yung presence pa lang niya, nirerespeto na. Kaya isa sa pinakamagandang investment na pwede mong gawin para sa sarili mo ay ang mag-gym. Ang gym, hindi lang to basta pagbubuhat ng mabibigat. Para itong battlefield kung saan hinahasa mo ang disiplina mo, winawasak ang kahinaan mo, at binubuo mong muli ang sarili mo para maging mas malakas. Bawat repetition, bawat set, bawat patak ng pawis, hindi lang katawan ang binabago kundi pati utak mo. Tinuturuan ka nitong maging consistent, tiisin ang sakit, at maghintay para sa resulta. Tatlong traits na hindi lang sobrang attractive sa mga babae, kundi sobrang mahalaga rin para magtagumpay ka sa buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang looks. Gusto man natin o hindi, hinuhusgahan pa rin tayo ng mundo base sa itsura natin. Malaki ang epekto ng first impressions. Kahit gaano pa kaganda ang personality mo, kung mukhang dugyot at mahina ka, minus points ka na agad bago ka pa makapagsalita. Visual creatures ang mga babae at kagaya ng mga lalaki, nagre-respond din sila base sa nakikita nila. Ang pagiging good-looking guy ay hindi ibig sabihin kailangan magmukha kang male model, kundi kaya mong i-maximize yung potential mo. Kapag nag-build ka ng muscles, hindi lang mas nagmumukha kang masculine, kundi mas bumabagay sa'yo ang mga damit, gumaganda ang postura mo, at natural na lumalabas yung power mo. Kapag sinabayan mo pa ng maayos na grooming, malinis na gupit, good hygiene, at sense of style, agad kang naiiba sa karamihan ng lalaki na ni hindi man lang nagsisikap. Hindi mo kailangan ng mamahaling damit o flashy accessories. Ang simpleng well-fitted na shirt sa malakas na katawan ay laging mas astig kaysa designer clothes sa mahina at payat na katawan.
Isipin mo yung difference ng dalawang lalaki. Yung isa papasok sa isang room na kuba, payat o overweight at nakasloppy na damit. Versus isang lalaki na solid ang build, nakatayo ng diretso, malinis at maayos ang itsura. Yung isa halos invisible. Yung isa naman, kinukuha na agad ang atensyon kahit walang sinasabi. Sino sa tingin mo ang mapapansin ng mga babae? Tandaan mo to, strength is respect. Kapag malakas ka, nirerespeto mo ang sarili mo at nirerespeto ka rin ng iba. Hindi naa-attract ang mga babae sa kahinaan. Naa-attract sila sa lalaking kayang mag-protect, mag-lead at mag-provide. Hindi mo kailangang maging bodybuilder, pero kailangan mong i-push ang sarili mo, mag-training ng mabuti at laging i-improve ang itsura at presence mo. At ang strength, hindi lang to tungkol sa muscles. Tungkol ito sa disiplina. Tungkol ito sa pagpili na magtrabaho araw-araw kahit yung iba tamad. At kapag pinagsama mo ang strength, style, grooming at presence, makakabuo ka ng imahe na sobrang hirap tanggihan ng mga babae. Kasi deep down, lahat ng babae gusto yung lalaki na kaya nilang maramdaman na safe sila. At yung lalaking yon laging malakas. Number 5. The Unshakable Masculine Frame. Kung ang strength ay katawan ng masculinity, ang frame naman ang kaluluwa nito. Ang frame ng isang lalaki ay yung kakayahan niyang manatiling kalmado, steady, at hindi matitinag kahit anong mangyari sa paligid niya. Laging tinetest ng mga babae ang mga lalaki, madalas hindi pa nila namamalayan. Hindi nila ito ginagawa para maging malupit, kundi para maramdaman nila yung lakas ng isang lalaki na hindi madaling matinag. Ang frame ay tungkol sa control, hindi sa pagkontrol ng ibang tao, kundi sa pagkontrol sa sarili mo. Dito madalas sumasablay ang mga lalaki kasi nagre-react agad sila emotionally sa bawat maliit na bagay. Nagseselos agad kapag may kausap siyang ibang lalaki, nagiging insecure kapag parang lumalayo ang babae at nawawala agad sa sarili kapag may maliliit na problema. At sa oras na mawalan ka ng control sa sarili mo, nawawala rin ang respeto niya sa'yo. Isipin mo yung dagat sa gitna ng bagyo. Sa ibabaw, magulo at malalakas ang alon, pero sa ilalim, sobrang kalmado at steady lang. Ganun dapat ang frame mo. Ibabato ng buhay ang kaguluhan sa'yo. Ibabato ng babae ang emosyon, drama at mga test sa'yo. Pero kung kaya mong manatiling kalmado, composed, at in control, pinapatunayan mo na isa kang lalaking karapat-dapat sundan.
At eto ang sikreto, hindi ito tungkol sa pagpapanggap. Hindi mo pwedeng pekein ang frame. Galing ito sa self-respect, sa disiplina, sa pagiging sigurado ka kung sino ka, at sa pagtanggi na yumuko para lang mapasaya ang iba. Ang lalaking may frame, hindi nanghihingi, hindi nagrereklamo, at hindi naghahanap ng approval sa lahat ng oras. Siya yung nagse-set ng boundaries niya at naninindigan dito kahit ano pa mangyari. Tingnan mo ang mga great leaders sa history. Hindi sila yung pinakamalakas ang boses sa isang room. Hindi sila madaling mapikon or mapaniwala. May presence sila, may bigat sila. Sinusundan sila ng mga tao dahil dala nila yung aura na parang walang makakayanig sa kanila. At yung parehong presence na yon ang nagiging sobrang attractive sa isang lalaki hanggang ngayon. Tandaan mo to. Ang muscles pwedeng maka-attract ng pansin niya, ang look naman ay pwedeng magpa-curious sa kanya, ang charisma ay pwedeng magpatawa sa kanya. Pero ang frame, yun ang magpapastay sa kanya. Kasi deep down, lahat ng babae naghahanap ng lalaking mapagkakatiwalaan nilang tatayo ng matatag kapag naging mahirap ang buhay. Yung lalaking hindi nababasag, yung lalaking hindi tumitiklop, yung lalaking unshakable. At hanggang dito na lang muna tayo. Huwag mo kalimutan magbigay ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maraming salamat.